Yung kinalawang na si Parlin sa atin mga kagapay. Oh. Ito, galvanized yun. Ito, hindi ata kalawangin to eh. Yun, ganun karami sila mga kagapay. Yun oh. Yo, what's up mga kagapay? Magandang hapon. Yun mga kagapay. Nandito tayo sa kubo natin. Yun, nakauwi tayo. Ngayong kuwan lang, tanghali. Kaya alas tres na mga kagapay, bibisitahin natin yung mga kuwan doon, no? Yung lakatan farming natin. Saka yung bahay natin nandiyan, no? Hindi pa na si simulan ulit kasi yung nagtatrabaho busy pa mga kagapay. Bali next week mga kuwan siguro. Ah, uh, Wednesday. Mga kagapay, nandito na yon. Tatapusin na nila mga kagapay yon. Matapos natin at masarado lang mga kagapay. Meron tayong materialis dyan. Yung kunti, yung trabahante na lang ang kulang. Yun, oh. Overlooking din natin yung bahay natin dyan, oh. Diyan, oh, yung rooftop tapos yung kwarto. Yun yung peace pa natin dito mga kagapay, ano. Medyo kuan siya malabo dahil kuan umulan kagabi mga kagapay, ilang araw na. Yun, umulan na mga kagapay kaya medyo green na yung mga kuan natin. Green na yung mga halaman natin dito. Saka yung mga damo, green na green na. Ayun, kukuha tayo ng pagkain ng ay, nadulas pa tayo mga kagapay. Kuha tayo ng pagkain ng ano, kuy, yung kuy natin dyan, kain natin. Yung galing kay Idol Japper. Yun, pupuntahan natin mga kagapay. Bali, umuulan na dito, street na mga kagapay. Kaya maganda na yung mga kuan. Tanim natin ngayon. Tuwang tuwa na. Kulang na naman yung abuno. Yung kuy, nandito yung kuy natin. Yun oh. Yung ano, yung kuy natin na galing kay Idol Japper oh. Lalaki na oh. Ang lalaki na, malalaki na mga kagapay oh. Ah. Yun oh, laki na yung ano. Laki na. Dati maliliit pa yan mga kagapay, ganun lalaki na oh. Buntis yata yung isa. Yun oh, yung kulay orange yan. Yun oh. Buntis yung iba, malalaki na. Yung ano, isang piraso malaki talaga. Yun, punta tayo sa ating banana farming sa baba mga kagapay dahil medyo tag-init na, linisan natin. Tsaka dadaan dito sa bahay natin na pinagawa. Tingnan natin kung ano, solid na talaga siya. Si one month na, one month and one week. Mga kagapay, yung bahay natin na pinagawa, hindi pa natanggalan yung mga porma niya kasi hindi pa pumunta yung mga gumagawa. Busy pa ata.
Yun. Diyan, diyan yung mga kuwan natin, oh. Mga materyales. So hindi pa na kabit dahil busy pa sila mga kagapay. Hindi pa buo yung team nila, you know. Meron na tayong kuwan dito. Si Parlins. Yung kinalawang ni si Parlins natin mga kagapay, oh. Ito, galvanize yun. Ito hindi ata kalawangin to eh. Yun mga kagapay, oh. Patay dito. Ito sa kabila. Ito yung kwarto natin, oh. Palaki ang laki ng kwento. Salamin. Yun. Dito mga kagapay, malinis na. Malinis na yung kuwan, pinatabasan ko dito sa gilid. Yun, oh, pinatabasan ko dito. Yun, oh, malinis na mga kagapay, oh. Malinis na. Yun, oh, malinis na dyan. Mga kagapay, isang araw yan pinatabasan. Yung mga kahoy panggatong yan. Malinis na siya, oh. Kita na yung sapa, oh, nandyan, oh. Oh, yung rooftop nandito. Kitang-kita na yun mga kagapay, maganda na siya pag natapos nito. Kita na yun. Diyan, mga taniman ng mga bulaklak yan. Kagapay yan dyan. Or mga kuan, may mangga dito. Pero mga prutas dyan, oh. Malinis na siya mga kagapay, oh. May saging. Ito yung bahay natin, oh. Yun. Tapos diyan yung kuan. Kaso lang mataas talaga yan dyan, oh. Galing hanggang dito sa baba. Kung malaglag dyan, delikado sa bato tumama. Kasi itong mga bato na ito, ilagay ko dyan sa baba. Dyan banda. Kasi ito, gawan to na C R dito. Pag ganun, C R dito. Dyan yung kuan niya, yung septic tank. Kuan dito ang C R niya, dyan. Hindi gaano kalaki lang yung C R mga kagapay doon. Dito. Tapos dito na yung kuan na, kusina. Dito, pag ganun kusina yan doon. Maliit lang. May hugasan dito. Okay na. Okay na mga kagapay yun. Yun yung kuan natin, oh, ganda na siya, oh, dahil malinis na siya dyan sa baba. Kita na yung kuan. Pag medyo kuan, sunugin natin yan. Yung mga damo na yan, oh. Malinis na, pinatabasan natin. Tapos tinanggal yung mga kahoy, ano. Okay na, goods na mga kagapay. Bali, maganda na tingnan. Makita na yung mga bato dyan sa baba, oh. Yung mga ilog, oh. Ganda. Pag dito ka sa taas, dyan, kitang-kita na yung mga kuan na yan, oh. Ilog na yan. Dito, binalinisan ko. Ito yung kawayan. Patanggal natin to para makita natin yung pulse doon. Sa taas. Kasi ito, maganda to gawin kuan din. Mga upuan. Yung mga kawayan na yan. Right. Yun. Sayang tong niyog na to dahil baka matamaan to. Ito. Tinatawag na sweet buko ito mga kagapay. Sweet buko. Binili ko ng four hundred to isang buwan. Kaya pag ganun na yata siguro yung C R ganun. Ito yung kusina pag ganun.
C R, tapos kusina. Hanggang doon, malaki-laki na siguro. Yun na lang kuwan natin. Ba? Depende na kung kuwan. Hindi naman gaano kuwan. May lutuan naman tayo sa kubo. Yun, oh. Dito. So, hindi na natin ipatanggal to. Sayang kasi ito. Mga kagapay, itong niyog na to. Matamis to. Sweet buko yan. Yun oh. Yung kuwan. Yung bintana. Yun. Apat na bintana. Tag limang libo. Mga twenty-five thousand to. Kagapay, sa bintana pa lang. Yun, nandito na lahat yung mga kuwan. Tapos ito dito, may nanay na. Anay na. Tumo, umakyat yung anay doon sa ano, yun oh. Umakyat yung anay sa taas. Isang buwan na kasi hindi natanggal pa. Kagapay. So dito, nandito na yung mga kuwan natin, mga materyales. Mga ano, para paggawa na naman. Yun, mga buhangin, graba, hollow block, yung para sa doon sa taas. Doon oh, lagyan niya ng beam, tapos pailan pag ganun. Pile yung ganun, tapos kuwan na siya. Yung gururop na, mga kagapay, ganun. Yun, ito, ito mga kuwan natin, hollow block. Ito, mga kami graba. Kung mayroon pa tayong matirang graba, pagawa tayo dito ng mga kuwan dito, yung dito banda, pag ganun. Yung lagay ng mga isda natin na koi dito. Magsimento tayo. Kasi yung lupa ko hindi, yung dito kasama, kasama pa ito. Doon, hanggang doon. Ito tayo sa ating sagingan dyan sa kabila. Yun o, marami ng kuwan dito. Ito, ito mga kuwan natin. Ito mga tayo na nagtanim nito. Linisan natin to. Si ito yung kuwan. Uy, may pinya na hinog na oh. Yung hinog na oh. Oh, hinog na. Native to mga kapay, native. Oh, native na pinya. Ganyan to, native to. Ito yung native na pinya, yung mga sinaunang pinya dati. Yan oh. So tanggalan natin to ng kuwan. Mga patay na dahon para malinis talaga siya. Ito. Malapit ito magbunga mga kagapay. Oh. Malaki to, saba. Saba to siya. Ito. Saba. Ang dami saging dito mga kagapay. Yun oh. Ito, malalaki. Ah, nilinisan ng papa ko ito pala. Dito yung pato isa nakawala oh.
<laughs> Pato. Yon, nandito tayo sa kuha natin. Ganda na, tingnan natin ng mga kuha natin. May mga niyog na naman, no. Malapit na tayo magkupra nito. Two months na ito mga kagapay. Yon, oh, maganda na. Kulang na ito ng abono mga kagapay para lumaki sila. Hmm, ganda, oh. Ito is may sakit, oh. Ito. Dapat siya putulin na ito. Ito. Mm, putulin na to. Yun, may sakit siya, oh. Putulin siya. Para ito, hybrid kasi ito, kaya mabilis siya magkasakit. Yun, oh, yung mo yung kanya, oh. May mga itim-itim. Dito naman tutubo. Yan, oh. Ito, malapit na ito magbunga yung iba. Ah, ganda, may mga kalabasa tayo dito. Ito, ang dami na itong kalabasa natin. Pero ngayon na siya tumubo nung ano, wala na. Ito, malapit na ito magbunga mga kagapay. Dahil six, eight months na ata to. One year kasi ito mamunga. Yun, oh. Maganda na. Ito, ang dami subol, oh. Ito, lima. Lima mga ito, tat- dalawa. Dami. Yan, malinis siya mga kagapay. Pwede ito, ikuan ko yung sa, ito is the, kuan eh, ano, hinandaro. Ganun. Para taniman natin ng kuan, mani siguro, no? Yun, yung mga natin dito. Ginagano na alagaan, kaya medyo dito. Mga kapay, medyo kuan naman siya. Ito, lumato ng kuan dito. Daro para ma kuan yung mga lupa, malukay. Gumanda ulit ang ating kuan, sagingan. Ito, ito dapat ito is ito lang iiwan eh. Ito putol. Tapos ito isa. Pwede ito ay pang pang dalawa ito iwan. Iba iwan na yan. Yan yung mga kuan natin dito. Ito nasa mga five hundred na ito na puno mga kagapay lahat. Mga five hundred dito. Ito is eighty. Ito one hundred. one eighty. Ay, ito one hundred to. Ito lang kuan galing sa kuan one eighty. Tapos ito din mga bago dito. Marami din to mga fifty. two hundred mahigit din sa baba pa. Marami yan. Yun oh. Yun oh, sa taas. Ito, pwede ito daruhin. Oh. Ito namatay dito, namatay.
Yun mga kagapay. Tapos yun, mayroon tayong bagong alaga dyan mga kagapay na yung malalaki na manok, yung luhano tawag sa amin. Binili ko sampu yun. Uh, paramihin natin para mayroon tayong pangkatay na marami, yung huluhano, malalaki. Mga kagapay. Dito, dito, ang lilim oh. Malilim siya, maganda dito. Ito yung sapa oh. Hindi naman nahibasan to. Diyan may mayroon akong patanim, pinatanim diyan na kwan, yung saging hindi man na tumubo, konti lang ata na nabuhay diyan oh. Diyan kasi may kangkong diyan. Yan, maraming kangkong diyan. Yun oh, kangkong yun diyan. Para pakain ng baboy, yun oh. Tapos dito tayo, akyat tayo dito sa ating kwan dito. Munting area konti dito. Yan oh. Malinis siya, malinis. Pinatabasan natin. Yan oh. Yan yung mga kuwan natin, bagong tano, tinanim na mga saging. Yan oh, tuwang-tuwa din sila nung nabasa sila. Yung nagkuhan sila na naulanan eh. Yan. Maganda. Yun dyan, pinalinisan ko dyan sa kabila. Yan, malinis na oh. Yan, oh, malinis na. Pwede na siya palinisan mga kagapay kasi pag may pira tayo, pabili naman tayo ng kuan, abono, yung pataba. Meron tayong ipot ng manok. Ito oh. Kuan na to. Ito dati pinutol na. Ito na siya yung pangkuan niya, yung pangalawa niya ito. Ito. Pangalawa na ito. Ito pangatlo na. Yun, wala kailangan to na kuan. Ito, wala tayo, hindi talaga dapat ang iniwa, iiwan to ito. Ito putulin na itong dalawa. Ayan. Dito pwede na padamihan ng puno. Dapat ko ito. O ito. Putulin na to, ito mga ganito. Mm. Putulin na yan, mga ganyan, mga putulin na yan. Hindi na yan palakihin. Ito lang papalakihin natin. Ayan lang. Ito. Ito yung mga kuno natin, oh. Hindi na binalot dahil yung sobrang init. Masisira yung kuha niya, bunga. Eh ngayon, pag tag-ulan na, yan, pwede naman balutin. Yan, malinis siya. Okay. Yan, nagputol yung bayaw ko dito yun. Dami subwal, dapat maliit lang, konti lang yan. May mga bunga na rin.
Ito, yung iba, ang dami nito. Ang daming subwal oh. Putulin na yung iba nito. Yun, wala namang kukuha dito ng subwal. Ito is, putulin na yung mga ganito. Putulin na yan. Ito nang iwan isa. Ito lang iwan natin. Ibig sabihin nila sayang. Sayang talaga mga kagapay dahil wala namang kumukuha dito. Wala naman nanghihingi ng pananim. Yun, dami nito. Subwal oh. Ba't putulin yung iba? Yun oh. Ito. Yun, dami nito hapal. Ito siya. Magtira lang tayo dito ng kwan. Ito. Putulin to. Yan, sayang daw. Pero wala tayong magawa is yung talaga proper niya. Ito is wala tayong ibang kwan eh. Dala na. Ito, tanggalin na to. Ito, pwede natin buhayin niya siguro. Saan yung malaki? Mm. Yun. Dami niya. Ito is isa, dalawa. Ito para ayan, wala nang nahingi. Putulin na natin yan. Kasi pag marami talaga, maliit yung tubo ng saging. Ito is hmm. Pag marami, wala talaga yan. Hindi yan lalaki. Hindi yan mabubuhay na maganda. Ito is isa. Ito, putulin natin. Ito isa. Mm. Tapos ito mga ganito, putol na yan. Magkuhan pa niya yung nutrients yan. Dito. Kahit hindi siya, walang spray, walang balot. Maganda naman, maganda pa yung bunga niya. Oh. So yung doon, oh. Maganda din. Yung doon, oh. Malaki naman siya.
Yun mga kagapay, update tayo mamaya doon sa taas sa ating manukan. Pupunta tayo doon. Yan mga kagapay, nandito tayo sa ating manukan. Bali, papakainin natin sila ng ito, Galimax Stream pinapakain at saka may kunting kuan, bahaw yung kanin na lamig para mas malagi mag-expand yung mga katawan nila mga kagapay. So, yun, lagyan natin ng sako kasi pag sa lupa marumi sila mga kagapay, marumihan. Yun, oh. Ito mga kagapay, oh. Dito yung sako isa, dalawang sako gamitin natin. Yun, oh. Para malinis yung kainan nila kasi pag sa maliit na pakainan lang yun, makuan sila, ma-crowded. Dito lagyan natin. Yun, oh. Yun, ganun karami sila mga kagapay. Yun, oh. Yun. May mga halong bahaw. <laughs> Yun, dami. Nasa mga fifty na to. Hmm. Hmm, ito dito sa kwan. May mga maliliit sa labas. Yun, dito is kuwan natin. Halos kwan, tatlong kilo isang araw yung kwan nila. Mga kain nila. Hmm. Dami mga kapay. Ito pa. Dami oh. Yun. Diyan sila natutulog sa lalim. Yung iba sa puno. Diyan sa mga puno. Ito. Busog na busog sila mga kapay. Busog na busog.
Yun, nagpo. Tapos na sila, nagkumain. Yun, nagkuha na. Alisan na yung iba. Busog na. Yun, oh, alisan na, busog na. Naghanap na ng inumin. May inuman, painuman tayo doon. Yun, kuno sila. Alright, update tayo mamaya mga kagapay. Tapusin ko muna ito magpakain ng manok. Okay mga kagapay, tapos na tayo nagpakain ng mga manok natin. Nandito tayo sa ating babuyan. Ito. Baka next week meron tayong lima. Lima na biik mga kagapay. Lagaan natin dito. Dito banda siya. Dito, lima dito. May apat naman akong naka-reserve doon. No? Yung pang inahin. Dito, pang patining, lima. So yung kuha natin dito, malaki na. Di, yun oh. <laughs> Yun, dito yung kuha natin, oh, green na green na. Grass katiran natin yan hanggang doon para malinis. Yung kagapay. Yan, hanggang doon yan, malinis na yan. Yan, tatanggalin yung mga, mga baton lang dyan o mga tira. May mga niyog. Yan, may mga niyog tayo dito, mga tanim oh. Yun. Mga kagapay. Right, mga kagapay. Hanggang dito lang muna mga kagapay. Balik, pupunta muna ako doon sa ano, kubo natin. Alright mga kagapay. Yun, pauwi na tayo mga kagapay. Pababa tayo dahil pabalik tayo ng Piñan. May Monday bukas. Yun, tingnan natin. Medyo hapon na. Alas singko na mga kagapay. Yun, oh. Yan, magpa na. Makulimlim na. Kain natin konti. Yan o. Ang laki na ng tilapia. Hito. Yun. Tapos na. Pakain na natin. Pupunta muna tayo doon sa bahay natin pinagawa. Daanan natin konti. Yun, marami tayo. Green na green na yung mga palibot. Lahat, no? Yun, no? Tapos yung mahilig talaga ako sa kulay na green, mga kagapay. Green talaga. Kaya yun, oh. Mga makita mo dito is green. Halos green. Wala tayong kuwan dito. Kikita na ibang kulay na kuwan. Green talaga ang pinakamarami. Yan, punta tayo dito. Yung mga bato dito malalaki. You know?
May kuwan dito. Ano ba to? Parang simento. Simento na patong-patong. Dito, nalaki oh. Preparation niya mga kagapay. Kahit kuwan tayo dyan. Tirahin tayo dyan sa loob. Meron tayong tataguan ng bato. <laughs> Yan oh. Yan, meron na tayong ano, yung mga kuwan natin si Parlins. Ito is two by six. Tapos ito two by three. Okay, two by three. Ito yung kuwan natin. Ah, uh, paano to? Pang beam din ito mga kagapay. Ay, pang kuwan, pang lagay dun sa taas. Ayan mga kagapay, ito may mga kuwan din, no? Mga prutas dito. Yan oh. Meron na tayong materialis mga kagapay, yung magtatrabaho na lang hinihintay. Right, mga kagapay, hanggang dito na muna. I love you all. I love you. Bye bye.